Tara, nature trip kasama ang tropa. Sa wakas natuloy din ang usapang inuman, usapang lasing, na maligo at magtampisaw sa ilog. Unting inuman at kwentuhan. Nandyan si Reggie Alfonso, Ryan Tugado with family. Nandyan din ang airpot ko at si Josie Pri. Hindi naman talaga mawawala ang kwentuhan at syempre kapag ka bonding ang usapan, may inuman. Kaya naman, quick moment lang to. Sandali ang kaligayahan para sa tropa. Medyo bangingi pa kami dito kasi nung gabi eh, may inuman din sa bahay. But usually, pag gusto mong mag-nature trip, kahit naman wala kang pera, o ano man yung mayroon ka dyan, go na yan. Diba? Yun nga pala ang anak ni Balong, bunso yata ni Balong to. At syempre, yung isang anak ni Balong ay ninong tayo niyan, hindi mawawala, kumpare nga eh. Napakasarap lang pagmasdan ang ilog. Napakatahimik. Ito nga pala ang tropa, asawa ni Balong, with Reggie Alfonso. Si Tugado sobrang busy at on hand talaga dyan sa pag-iihaw. Yan nga pala ang airpot ko. Uwi na rin yan kaya medyo namimiss natin. Ayaw na magpapigil eh. Gusto nang umuwi. Kaya naman, masusulitin ko ang pagkakataong makasama ko siya. Unting inuman. Actually, wala talaga kaming balak na pumunta dito. Napakabiglaan. Madaming times na tayong nagyaya sa kanila, nagyayaan sa inuman na pumunta kami dito sa lugar na to. Pero sa kasamaang palad, minsan, ang pagpaplano ay hindi talaga matutuloy. Yan, nag-ihaw kami ng tilapia. Simple lang. At may dala si Balong na manok. Yun yun. Tapos pinirito niya. May dala din akong pansit. Galing sa pinsan ko dahil birthdayhan niya nung kinagabihan. Kaya yung tira, dinala ko na. Tapos nagdala ng kanin. Napakasarap ng feeling lang na makasama mo yung mga tropa mo. Konti lang kami dito pero kahit papaano yung naging masaya kami. Nakadalawang litro nga kami dito eh. <laughs> Nagkaubusan ng pera kasi nga talagang wala eh. Wala talagang ka-budget-budget. Inisip ko nga lang eh, basta pumunta at magtampisaw na lang sa ilog. Wala na akong isipin pa. Pero kahit papaano, Alam mo yung makabili ka ng konting alak, eh masaya na. At syempre may dumating na ice cream. Hindi mo hayaan na hindi bibilan itong mga kabataan ni Balong. Mahirap man ang buhay, pero naging masaya sila at naging kontento. Diyan ako bilib sa tropa ko na to. Hindi umaalis ng solo. Kasama talaga bit-bit ang buong pamilya. Kaya pare, nasa iyo, taas noo ako. Saludo ko sa'yo. Sa mga anak mo na mapakain at mapalaki mo ng maayos. Good luck.